yan. So, nakaredy kami ngayon kasi pupunta kami dun sa may handaan ni na Mohini Babi and JT Boy. Kasi nyo guys, nagsutulit ako nitong Quintas kasi kailangan Okay, oh, batay. Karen, <laughs> nagsutulit. So, si Jan. Okay. Everyone, so nakaready kami ngayon Kasi pupunta kami dun sa may handaan Ni na Mohini Babi and JD Boy Kasi nga merong naming ceremony yung baby nila So ngayon uh, naka kami, nakaredy kami. And papakita ko sa inyo yung mga kaganapan doon sa naming ceremony. Kapansin nyo guys, nagsuot ulit ako nitong Quintas kasi kailangan ng ano, kailangan ko magsuot ng Mangal Sutra kasi maraming tao doon. And pinagsuot din nila ako nitong, yung mga sinusuot ko dati, pinabalik nila. Tapos, alisin ko na lang daw pagkatapos ng ceremony kasi kailangan kong magbihis na maganda and kailangan kong magayos. Grabe, ang laki na ng baby. Oh my god, try. Oh ba? He's sleeping peacefully. Umabuhas na siya na yan. very handsome. Very handsome, che. Hello, muna ni Babi dito. Ujro, ujro, bol. Nakmasta siya, Joy, no? jordar siya. Hari, dekay. Hmm praktis practice na rin si Milan. natin yung baby. Ang dami ng bisita dito sa bahay. And daddy, daddy. So, si John is the boy. nga yung tinatawag nilang naming ceremony guys and yung pinaka kailangan nga dito or yung pinaka main guest is si Janu dahil nga siya yung tinatawag na foy o parang auntie pagsasagawa nga ng naming ceremony guys kailangan nga nilang pumili ng napakagandang araw pagkatapos ay eh, meron din silang sinusunod na oras kung napapansin nyo ngayon, binibihisan nga nila yung bata mula sa mga regalo na binigay ni Jano sa kanya. And nandito nga kami ngayon sa bahay ni Mohini Babi dahil yung magsasagawa nga ng selebrasyon na ito ay yung mga magulang niya. Ang ibig sabihin nga nun ay sila nga yung magbabayad ng lahat ng mga gagastusin para dito sa naming ceremony. Pagkatapos kasi nito guys ay meron pa kain at dito nga kami magsaselebrate. Pagkatapos ay magbibigay nga sila ng pera sa lahat ng mga dumalo. Medyo na weirdohan nga din ako guys dahil kahit na nag-asawa asawa na nga yung babae ay ginagastusan pa rin talaga siya ng tatay at nanay niya. Kagaya na lamang nung nanganak si Mohi ni Bobby, alam niyo ba kung sino yung gumasto sa pagpapaanak sa kanya? Yung nanay at tatay niya rin. Parang sa pagkaka-explain sa akin ni Milan guys, kaya hindi daw nila gusto yung mga babae dito. Dahil hanggang sa mawala nga yung babaeng anak nila ay gagasusin at gagasusin hanggang sa pagkamatay niya nga mula nga sa pagpapaanak sa kanya. Bigay nga lahat ng mga pangangailangan niya, gatas, papag-aralin pa siya, pagkatapos ay ipapakasal. Pagkatapos nga na ipakasal ay hindi pa rin matatapos doon dahil sasagutin pa rin ng tatay yung pagpapaanak sa unikaihan niya. Every year nga din ay meron silang tradisyon dito kung saan ay kailangan magbigay ng tatay mo ng pera sa'yo. Kapag ikakasal ka nga at babae ka ay bibigay lahat ng tatay mo yung lahat ng mga kakailanganin mo doon sa bahay ng mapapangasawa. Mapadamit man yan, sari, kurta, pera, sofa, mga kabinet, mga kama, at napakarami pang iba. Yung iba nga mga may yaman ay nireregaluhan pa rin talaga yung mga anak nila ng house and lot kasama na yung sasakyan. Kumbaga ay bibigay talaga nila lahat ng pangangailangan ng anak nila tapos yung mapapakasawa ng anak nila ay re-respetuhin Dahil pa. nga sa napakalaking obligasyon kapag nagkaroon ka ng anak na babae, yung mga tao dito ay sobrang tuwang-tuwa talaga kapag nagkakaanak sila ng lalaki. Dahil bukod nga sa ibibigay lahat ng mga pangangailangan hanggang ikasal sila, ay napakalaki talaga ng respeto ng society sa mga kalalakihan kumpara sa mga kababaihan. Pagkatapos nga ang ni Jano yung bata naglagay ng kulay red sa noo niya bilang sign of blessing, ang ginagawa naman niya ngayon ay naglalagay siya ng yarn at tinatalian ito. Sa pagkakaintindi ko nga ay ginagawa nga ito para sa baby para magkaroon nga siya ng mapayapang pamumuhay at masagana. Tinatali nga ito sa kamay, sa paa, sa leeg, basically Basically, sa buong katawan, iba-iba nga yung way ng pagkakondak nila ng naming ceremony guys. Yung iba nga ay noong pisahan nila sa prayer, pagkatapos merong kantahan yung iba. iba ay magbabasa ng libro o poem para sa bata. Yung naming ceremony din guys, usually ginagawa siya kapag 12 days na yung baby. Pero medyo na late nga si JD Bay at Mohini Babi sa pagbibigay ng pangalan dito sa baby nila. Dahil nga meron silang mga bana or yung tinatawag na mga wish o mga hiling para sa baby. Kaya naman ay pinalagpas nila ng one and a half month. Bilang isa nga rin ako sa mga tita ay kailangan ko nga din na magtali ng ganitong puting sinulid sa baby. Pero nga dahil hindi na ako makayo ay si Jano na nga lang din yung pinagtali ko. You, thank you, thank you. Talikan ચક આ તો છોડી નહી નહી થા તો મેં કીધું કે આ સાત કે પગ ઊંચા કરી પેરે જમ પગ ઊંચા કરતા હા ભગવાન લાલ સ્ટેય ક્યુ બસ આમડી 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 રહે તમારી દયા

सासा सांगी ताकीऊ गोफाइन लागे छे माथा ने नीचे छे जसे तो फेर ताकी जो राजा जो जातो रसे आवे

পোি রেযের য়েরো জরে প্যের পেোর গে্টপু হিত siegeের খশেংু গচে আপর মিযেের Zআপ্ল খির সনেয় প�fight খির প Hin routের চের শয়েু ন� einsay useful

ito 'yung mga regalo. mga nila 'yung mga regalo, mga gifts sapatos, So, yung mainly na nagpunta dito, guys, ay yung mga inimbitahan nila na side ng lalaki. So, dahil kami yung side ni Jai Deep kami nga yung pumunta dito kasama nga yung mga tita at tito namin. Yung mga tito nga ay nasa likuran dahil nga wala nga space masyado dito.

Dito nga sa part na ito guys, dahil nga si Jano yung tinuturing na auntie o foy, na dapat yung unang magsasabi o magbibigkas na magiging pangalan ng baby. At pinangalanan nga siyang Gian. Mga tito at tita nga ni Gian, sila dapat yung magduduyan sa kanya. Ano naman kung napapansin nyo guys, kaming lima yung nagsasway sa kanya. Pwede nga ang tatlo, pwedeng lima, pwedeng pito, pero bawal nga yung even number. At tapos nga ma-announce kung ano yung pangalan ng bata, ay kukuhanin na nga yung footprints at fingerprints niya. Kaya naman kung mapapansin nyo ay meron nga silang puting papel dito. How

Pagkatapos nga namin nakuhanin yung footprints ng baby ay nagkaroon nga lang kami ng kaunting salo-salo at kainan. Pagkatapos yung family nga ni Moe ni Bobby ay nagbigay na ng mga pera o mga regalo sa amin.